Isang maulan na araw, kamusta po kayong lahat? My name is June and welcome po sa panibagong episode ng ating vlog, Junesday Channel. Hmm, kumukulog-kulog pa po. Uh, political harassment, yan po ang sagot ni V P Sara. Dito po sa uh, six point eight billion shipment na idinawit po si Pulong Duterte. Nitong uh, witness ko no na si Guban. Ito yung naalala ko yung nakaraang interview ni V P Sara. Uh, ang sabi niya pa, no, uh, ang itong power na to, itong kapangyarihan na to, she is referring to the Marcoses, ano, and Romualdez. Itong kapa- kapangyarihan na to, sa amin na to, uh, hindi na namin ito pakakawalan. So sa amin na to forever. So uh, ang iniisip ni V P Sara parang ganoon, no? Uh, itong power, kapangyarihan na hawak ngayon ng mga Marcos, nakikita natin na hindi na nila ito pakakawalan. Kahit ano pang mangyari, lahat gagawin nila. Lahat ng paraan, kahit labag sa batas, gagawin nila. So parang naiisip natin within the circle of bangag <laughs> o within the circle of family, doon lang magpapasa-pasa yung kapangyarihan. Kaya lahat ng nakikitang kalaban, lahat ng nagki-criticize, hinaharas na nila. Kahit nga labag na sa batas, ginagawa nila. Siguro, ang gusto talaga nila, Romualdez ang sumunod, si Tamba. So, sila-sila na naman ang magiging uh, maghahari sa Malacanang. Tapos baka si Ami, si Imee susunod. Tapos si Sandro naman. So parang yun ang gusto nila. Kung hindi man nila mapa, mapa-extend ang termino ni B B M, so yun ang gagawin nila. Gusto nila within the family na lang ang, ang hahawak, ang magiging president, ang hahawak ng power ng gobyerno ng Pilipinas. So, yun ang nakikita natin kasi lahat talaga ng uh, balakid sa kanilang sa kanilang pinaplano, eh uupakan talaga nila. Ihaharas talaga nila lahat ng power ng gobyerno, lahat eh, mga kasabwat na nila eh. Ah, pati mga Congress at yung mga opisyal ng gobyerno, ginagamit nila, ginagawa nilang dog attack. Eh pag hindi kasi sumunod, sisibakin eh. Yan yung uh, yan yung kapag ang nasa, nasa taas ay corrupt, yung mga i-appoint mo dyan, talagang mangungurap na. Bakit? Eh, six years lang ito. Itong pagkakataon natin, sasamantalahin ko na to. Kasi maaring three years, four years lang sila, palitan sila eh. Or maaring hindi talaga sila magtagal. Baka one year, two year lang. two years lang, eh, mapalitan sila. Kaya, eto na yung ano, pagkakataon. Magnanakaw na ako ng magnanakaw. Ganyan po yung nangyayari. Kasi pag nag-iba ng presidente, wala na tayo. Talsik na tayo rito. So, uh, <coughs> kunin na natin itong pagkakataong ito. Yan po ang ano, yan po ang nababasa ko talaga. Kasi kung ikaw ay presidenteng walang political will, yan talaga ang mangyayari. Hinahayaan lang eh. Hindi nga sinasaway kahit pumalpak na eh. Hindi nga pinapagalitan eh. Bahala kayo dyan. Walang pakialam sa mga tao. Halimbawa, uh, nagki-criticize yung isang mayor or maka-Duterte yung isang governor, talagang ihaharas nila. At siyempre, hindi pa yan mabibigyan ng pondo ng Imperial Manila. So yung mga tao doon, dahil walang gaanong pondo, si mayor, si governor, walang mga programang mai-implement doon sa taong bayan. Ang taong bayan talaga ang pinaka-apekto, uh, apekto, apektado. <clears throat> Doon wala silang pakialam. Pero mo, ang sasarap nga ng kinakain nila sa Malacanang eh. Tapos makikita mo yung sa T V, ano? Makikita mo yung uh, ibang kababayan natin, wala nang makain, may sakit pa. Uh, hirap na kapag umuulan, yung bahay nila barong-barong, uh, palaging tumutulo. At ma- malapit lang sa ilog, pag binaha, wala na. Uh, na naloloka na, nababaliw na. Talagang hindi nila, wala silang ano, wala silang pake. Wala akong pake sa inyo, parang ganon. <clears throat> Ang gusto lang nila, eh manatili sa power. So lahat gagawin nila. Itong twenty twenty-eight, kung matuloy man ang eleksyon, ano, hindi ako, ako'y naniniwala magkakadayaan talaga dyan. Lalo't makikita nila na napakaraming supporter ni V P Sara. Dadayain at dadayain nila yan. Pero kung automated election, Ang alam ko, five million lang ang pwedeng dayain dyan. No? Kasi uh, mga narinig ko yan sa mga techie, mga may alam sa technology na yan. Hanggang five million lang ang alam kong pwede nila o kayang dayain pag automated, no? So dapat makabuelo ng husto si Vice President Sara. Dapat ang lamang niya ay umabot sa mga sampung, sampung milyon ang lamang o mahigit pa. Mabawasan man yung lamang niya ng five million, pasok pa rin. Ganun po yung nangyari kay uh, dating Pangulong Digong. Uh, ang laki yata ng lamang niya eh parang hindi ko na maalala, no? Pero parang seven million yata eh. Dapat daw mga twelve million yun. Parang ganun. Nabawasan pa ng five million yun dahil nagkadayaan pa ng ganong boto. So, alam ko naririnig nyo na ito eh, dati. Pag automated, hanggang five million lang ang dayaan. Kaya nga sabi ko, lahat gagawin nila eh para manatili sa power. Ihaharas talaga nila yung magtatanong lang, no? Magtatanong ka lang. Eh kasi, nagbabayad tayo ng tax eh. May contribution tayo sa bansa. At sila naman yung public servant kuno na tinatawag, na humahawak ng pondo na mga contribution natin, mga buwis natin. Parang pag nag-criticize ka or nagtanong ka, wala kang, wala kang ano, wala kang karapatan. May mga issue nga na mga bagong issue, pero ang presidente hindi mo marinig kung ano yung reaction niya, kung ano yung wala, hindi mo ma wala rin siyang spokesperson. Walang matanong. Magsasalita after one week, after two week, dun pa lang magsasalita. Eh, ang dami ng issue na dumadaan. So, clueless yung ano, yung mga tao. Hindi natin alam kung anong mga plano nila sa isyong ito, sa problemang ito. Wala, wala. Wala kang makita na ano talaga dito sa gobyernong ito. Ah, solidong programa, solidong plano, kung ano yung talagang ginagawa nila na, na makakabuti sa, sa lahat ng mamamayang Pilipino sa bansang ito. So, puro Duterte, Duterte ang kanilang, ang kanilang mga hakbang kung paano mapapakulong ang mga Duterte. Eh, hindi naman nila masampahan kasi wala silang makita eh. Ito na nga yung pinalitan yung security ni V P Sara. Bakit pinalitan yon?
Eh kasi mga trust, mga pinagkakatiwalaan ni V P Sara yung kanyang security. So pinalitan yon ng mga hindi kilala ni V P Sara para magtiktik. Uh, yun ang, yun ang uh, hula ko, opinion ko. Para magtiktik. Kasi hanapan niya ng butas eh. Gustong hanapan ng butas si V P Sara. Kasi napakalaking threat nito. Talagang hin, hin, ito problema pa nila, no? Wala silang pambato sa twenty twenty-eight. Wala talaga silang pambato. Unless na papayag si Tulfo na kunin nila. Pero hindi rin sila papayag eh. Kasi si Tulfo malayo na sa pamilya eh. At baka mangyari yung ginawa nila kay V P Sara. After magamit ni V P Sara, tinabla na. Eh baka after sila magamit ni Tulfo, pag naging presidente si Tulfo, tablahin sila ni Tulfo. Yan ang iisipin nila. Eh kasi kapwa uh, magnanakaw, galit sa kapwa magnanakaw. So, yun ang, yun ang problema talaga nila. Naisip nila babaguhin ang constitution para sila pa rin ang nasa power. Wala silang pambato. Yan ang problema nila. Ang problema nga ang ginagawa nila, eh, puro paninira lang. Umaasa lang sila sa mga troll, sa bangag vlogger, sa media, para pagtakpan yung kanilang mga kapalpakan. Pero wala silang maipagmalaki sa mga achievement nila. Wala silang achievement. So, paano sila mananatili sa power? Paano silang uh, makakakuha ng sapat na boto, sapat na suporta sa mga tao? Eh kung wala silang achievement. At nakikita nila, ang nakikita ng mga tao na parang ginagago lang nila ang mga tao, lalo na mahihirap. So, yun ang isang malaking problema nila. Si Tamba, laging kulelat sa survey. O sino pang iupo, ay ipap, patatakbuhin nila sa twenty twenty-eight. Si Sandro hindi pa pwede, wala pang forty years old. Imee Marcos, hindi siya babalikat kay V P Sara. Yan ang malaking problema nila. Kung babaguhin ang konstitusyon, mag-aalma naman ang marami. Aalma tiyak ang tao. Magpe-people power yan.
Wala silang, wala silang may, ano, wala silang manok na pwedeng ipanlaban kay V P Sara. So, ang gagawin nila, ihaharas ng ihaharas talaga ang mga Duterte. Hmm. Kahit na hindi Duterte, basta sumusuporta sa Duterte. Para madamay lang yung Duterte. Alam nyo yon? Harry Roque, and si Quiboloy, para madamay. Pati nga China ginagamit para madamay, para mailing sa Duterte. Nakita nyo yon? Kaya wala nang mga foreign investors na pumapasok dahil sa kaguluhan dito sa China Sea. Gumagawa lang sila ng propaganda. Pinapasama nila ang China dahil kaibigan ni Duterte ang China. So pag masama na ang China sa paningin ng tao, eh kaibigan ng Duterte, sasama na rin ang mga Duterte. Pero hindi pa rin sila magtagumpay. Namamayagpag ang mga Duterte sa survey. At ito naman, trabaho ng media ay itago. Itago na kulelat si Bongbong Marcos sa survey. Dito sa huling net satisfaction rating, eight twenty, positive twenty percent lang. Pinakakulelat, nalamangan pa siya ni Tamba. So, lahat tama yung sinasabi ni V P Sara. Political harassment. At nung tinignan ko yung political harassment sa dictionary, sa Google, meron doon, mababasa mo parliament, medyo madugo eh, dudugo ang ilong mo eh. Yung meaning ng ano, medyo mahirap yung mga, mga term na English na ginamit. Pero may nababanggit doon, mababasa ka doon na parliament, merong representative, tumutugma sa meaning ng political harassment sa Google. Andyan ang representative, andyan ang parliament. At meron pang nakalagay na, o mababasa ka na uh, price to be pray, to be paid or paid. O parang ganun. Price to be paid. Premyo. Pa-premyo. So, parang tumutugma talaga. Ay talaga naman yun ang meaning nun, no? Tumutugma sa, sa mga pangyayari dito sa Pilipinas, sa politiko dito sa sa politika ng uh, Pilipinas. So, ito po yung uh, analysis ko. Lahat gagawin ito para manatili sa power. Bakit? Kasi pag iba na ang nakaupo, lahat ng mga pagnanakaw pwedeng mabusisi, pwedeng mahalungkat. Ano? Lahat yan. Ganon din yung mga nakaupo sa mga departamento, mga inappoint.
Kung magnanakaw ka ng isang daan, magnakaw ka na ng isang bilyon. Ganon din yon. Kapag ikaw na ang binweltahan, halimbawa, nagsibabaan na sila sa pwesto, iba yung naupo. Kapag ikaw ay na, nakasuhan dahil sa graft and corruption, meron kang pera na ipanlalaban mo sa kaso mo. Halimbawa na, andyan yung bribery, bribery sa mga testigo, uh, magbabribe ka sa, sa judge, tapos magbabayad ka ng vlogger para at least malito nila yung tao. Mabait yan, mabait yan ito, ganito, hindi magnanakaw, mabait yan. Magbabayad ka ng media, magpapa-interview ka na may advance question. No, kunya, kunyari, galing pa sa'yo yung question. Kunyari, papa-interview ka, eto, tanong, tanungin mo to sa akin. Eto bayad. Hmm. Pagsagot niya, maganda yung sagot niya. So, magta-trial by publicity. Gamit yung perang ninakaw. Kung magnanakaw kasi, kung magnanakaw ka kasi, lalakihan mo na eh. Yun din ang panlalaban mo eh, kapag ikaw ay nalagay na sa alanganin. Pero sino ba talaga ang magtatagumpay? Ang malinis, ang maputi, ang mabait, ang katotohanan ang siyang magtatagumpay. Dito sa politikong, sa politika na nangyayari dito sa, sa ating bansa na sabi nga ni Vice President Sara, eh, napakainit na. Actually, sila lang ang mainit eh. Sila lang ang nanghaharas, gumagawa ng kaguluhan dito, ng ingay, para mapagtakpan yung mga kapalpakan nila at yung mga dapat nilang tugunan na hindi nila kayang tugunan. Hindi talaga kaya eh. Kaya hayaan na lang. Kung ano nang mangyari dyan, eh, bahala na. Hindi sila nagtatrabaho, wala kang makita eh. Ano ba mang laman ng balita? Di ba? Puro Duterte. Ha? Alice Guo, puro. Pero yung hakbang nila, ano yung mga programa nila? Minsan, may balita. Pero madalas wala. Wala, walang mga hakbang na ginagawa. So, political harassment hanggang twenty twenty-eight yung political harassment na yan. Hindi madaling laban ang ginagawa ng mga Duterte ngayon. Pero nananatili silang calm. Kalmado lang na nakikita mo, ngumingiti pa, tumatawa pa.
Uh, they knew it. Alam na nila. Alam na nila ang gagawin nila. At alam na rin, alam din nila ang mga plano. Kasi sabi ni Vice President, may mga kaibigan sila sa Congress, halimbawa na sa Congress, na nagsasabi sa kanila kung ano yung mga bulong-bulungan doon at pinaplano sa mga Duterte. May mga kaibigan din naman sila sa Malacanang kasi taga ron ay nakaupo dati yung si Pangulong Duterte na mga nagsasabi sa kanila ay yung sa impeachment nga, halimbawa sa Congress, may mga nagsasabi sa kanila. Pero kahit eh, pagbaliktarin nila ang mundo, wala silang wala silang makuhang pwedeng ibintang, pwedeng ikaso kay V P Sara. Hindi kasi magnanakaw eh. Tapat maglingkod. At pag binigyan mo ng trabaho, talagang tatrabahuhin. Makikita mo may resulta. Ah, long period of time or short period of time, makikita mo may, may resultang mangyayari. So, ganyan ang mga Duterte. Eh, kapag nagtrabaho, talagang tatrabahuhin yan. Okay, salamat sa panonood. See you next time.